Alright mga ka-Rubik's, magandang umaga po sa inyong lahat. Nakita ninyong sample, no? Yan yung T-perm na ginagamit sa ating PLL algorithms, no? Yan. Dahil ang ating topic ngayon ay yung papaano babasahin o gamitin ang ating algorithms. Kasi isa yan sa mga nakakalito sa mga beginners, no? Na nagbubuo ng kanilang mga Rubik's Cube. Na kaya ito lang yung mahalaga, no? Kung paano iniikot yung mga parts na yan ng mga cube. Up, right side, left side, front, back, no? Ayan. Okay. So itong ating sample, ito yung tinatawag na T-perm. Ayan. May head bar na maliit, no? Nandyan. Pag nag-front tayo ng blue, andyan yung headlights niyang blue. Yun ang ibig sabihin nun. Ikot mo uli, ayun yung ka-opposite nung red na bar ding maliit. So yung tatlo, wala na. Broken sila. No? So balik natin yung posisyon. Ganyan. Okay. So paano nga ba ginagamit ang ating algorithms? Yan. So tulad nito, no? Oh, tulad nito, T-perm. Oh, as in letter T, as in Tinkerbell. Ayan. Ano? Oo, ganun. Okay. So ganito lang yung paggamit ng algorithms. Kasi nga kaya ako tinuturo, no? Baka kasi kayo nalilito, no? Pagkaharap nyo na yung listahan nyo diyan, minsan na nalilito. Lalo na yung may prime, no? Lalo na yung may prime, yun yung counterclockwise ng kung anong letter yung nandun, no? Okay. So ito lang T-perm. Okay, babagalan ko ng husto para makita nyo kung paano siya niikot. Naka-front tayo ng red, no? Naka-front tayo ng red. Oh, yung position, ayan ha. Ayan ha. Tignan nyo ha. Okay. So, ang algorithms, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R2, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime. Yan. O, di ba? Nabuo natin yung cube. Oo. Na. Okay, another sample, mga ka-Rubik's. Another sample, mga ka-Rubik's. Nag-iba ako ng front naman, no, kasi parang ang dilim ng red, eh, no? So, lahat naman, no, mga ka-Rubik's, basta OLL na kayo. Yan yung OLL, no? Na kahit ano i-front mo dyan, no? Depende lang din sa itsura, no? Minsan kasi pwede ka mag-front ng orange, pero yan yung itsura niya. Yan, no? Layo, no? Yan, ganyan. Pwede namang itapat mo na siya sa kulay, no? Yan. Yan. No? Okay? Pwede, maganda pala sa orange o blue. Parang dark. Green lang, green. Maganda. Okay. So, ito yung palatandaan natin. Meron diyang bar na maliit. Pag ginanon mo naman sa side ng right, ayun yung bar din na maliit. No? Okay. Orange yan, ha? Iba kasi, kasi andito yung araw, eh. Yung sinag. <clears throat> Parang hindi kita na orange, eh, no? Okay. So, yung ito at saka ito magkabaliktad, no? At saka yung edges niya magka-adjacent na baliktad. So, ang magandang palatandaan lang para matandaan mo to, ganyan. Buo ito na bar na maliit. Ayan. Ayan, no? Okay. So, ang posisyon ganyan. So, tignan mo uli yung kung paano ko iniikot ang cube nang dahil dun sa algorithms na aking binabasa. No? Kasi, yun nga, no, baka nalilito kayo dun, no? So, kahit naman hindi siya naka-OLL, yung tulad nung Sun, oh, yun din yung algorithms, eh, no? Titignan nyo lang kung paano ang ikot, no? Okay. So, eto yon, no? Yung posisyon, no? Ayan, lapit natin bagay. F, R. Pwede nyong gamitin ng kaliwa, no? U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R, F prime. Yun. Ayan o, nabuo natin, di ba? Oh. Ibig sabihin, yung paggamit ko ng algorithms, tama. Kaya kung ano yung nakita nyo ngayon, ganun pala yung F prime pa ganun, no? Ang F naman, balik natin sa kulay niya, papaganyan naman. Yun. Ang R naman, pag walang sinabing prime, ibig sabihin, clockwise siya, papaganon. Pag binalik ng, o ang sinabi R prime, dito. Yun, no? Ang L prime naman doon. Dahil kung haharap mo nga yung left side sa'yo, then yung counterclockwise ng left. No? Ganun, oo, ganun yung binasihan eh. Pagka naman left o L, clockwise yon pag ganun. Yan. Now, ang pagkakaiba nga lang, pag naka-front ka ng green, gumagamit ka ng algorithms, siyempre yung L niya dito. Yan. Kaya nga, inihirap natin sa atin tong left side para makita mo kung paano ikot. Papaganon ng L o left clockwise. Kaya kapag naka-front ka ng green, ang left niya na clockwise dito. Dahil maraming nalilito rito, no? <laughs> Lalo na yung back. Oo. No? Oo. Di kung harap mo naman yung back, naka-original kang front ng green, ang clockwise niya dito. Tandaan mo, ha. Oh. E di babalik ka na dito, no? Saan ang back nun? Clockwise. Dito. Yun. No? Maraming nalilito diyan, no? Kala mo doon eh, no? Nagagaya mo siya sa front mo. Oo. Pero dapat, ganito na lang para madali. Ang front mo dito papunta clockwise, no? E di pagka back, reverse nito. Di doon ka naman, di ba? Yun ang clockwise. Ganon din naman sa right. Right mo doon, clockwise. Ang left mo dito ang clockwise. O, di ba madali? Sa up naman, ang clockwise papaganon. No? Okay. Sa down naman, ang clockwise doon. O, yun. O. Magkaka-opposite, pero magkakaiba ng clockwise nila at counterclockwise. O, di ba? Di sample ulit tayo ng isa para makita niyo yung diferensya. No?
Okay, eto ba, iba naman to mga ka-Rubik's, no? Ayan. Headlights left. Kahit hindi siya nakapair dun sa kanyang kulay, okay lang. Hindi naman yun ang mahalaga dun mga ka-Rubik's eh. Yung posisyon nito at saka ito. Yan. Di ilagay muna natin dyan, no? Tapos meron siyang bar na maliit. No? Kahit anong kulay pa nandyan. Depende kasi sa pagkakagawa ko eh, kung saan ako nag-umpisa. Oo, na. Pero ito yung lumalabas. Oo, okay. So kahit nakaganyan yan, kahit hindi nga nakapair tulad ng sinabi ko sa kanyang kulay, okay lang kung saan mo gustong ilagay. Pwede naman ganyan, basta ang importante, yung posisyon sa last layer kung saan nakaporma. Okay? So ito yung tinatawag na GC. GC, no? Kumbaga ito yung letter G na pangatlong, sabihin na natin pangatlong version ng PLL. Parang ganun lang. Version 1, 2, 3, 4. Parang ganun siya. No? Kumbaga palatandaan, no? Okay. Yung nandun yung bar na maliit tsaka headlights. Okay. So, ganyan posisyon. So, ibig sabihin ng posisyon yung top layer lang, ha. Yun ang titignan nyo. Kasi yung first at second layer natin gawa na. No? Kahit ito nakaganyan o kahit nakaganyan, walang problema dun. Ito ang susundan nyo. Hindi yung kung saan yung nandong kulay na ipapares mong ganon. Okay, para mapakita ko naman sa inyo, tignan natin kung itong green dyan pa rin pag natapos yung algorithms. No? Para lang masabi ko sa inyong tama yung sinasabi ko. No? So, kung dyan pa rin, edi hindi ka na mag-iikot. No? Okay, so ganito lang yon mga ka-Rubik's. R2 U prime R U prime R U R prime U R2 D prime U R U prime R prime D. Ayan. Okay lang. Okay lang na tumama yung kulay niya. Kumbaga, ang purpose lang kasi noon, hindi ka nagagamit ng U or U prime. Mga ganon. O U prime. Ganon. Oo. Pwede namang hindi siya nakapair din sa kulay habang ginagawa mo yon. Walang problema doon. Makikita mo naman eh. Tatama lahat ng kulay eh, no? Kung hindi siya naging, o kung hindi siya natapat tulad ng ginawa natin. Saka mo lang siya iganon. Wala namang problema doon, no? Oo. Okay, so sample pa tayo ng isa para last na yan. Oo.
Okay mga ka-Rubik's, last na to, no? Okay, tandaan lang, no? Kaya ako ginagawa itong sample ng pagbasa ng algorithms para hindi kayo nalilito, no? Okay. So ito naman mga ka-Rubik's, no? Ito yung buo. Talagang buo siya, no? Ayan. Okay. Tapos pag tinignan mo dyan, wala. Ito, buo. Yung pinaka-edges niya sa gitna. Yung dalawang corner niya, wala, eh, no? Dito, ganun din. Okay? Hindi pala kita. <laughs> Nakaganon sa araw, eh. Ayan, no? Okay, balik tayo. So, ang posisyon, front ka ng green. Kasi ito, pwede na natin itapat. Pwede namang hindi. Katulad nga nung sinabi ko sa inyo, pwede namang nakaganyan yan. No? Walang problema kung saan mo gusto. No? Importante nga yung posisyon ng last layer. Okay. So, ito lang yon, no? Okay. R prime, U prime, F prime, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R2, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, U, R. Saka mo lang siya itatapat. Yan yung sinasabi ko sa inyo, no? Kung hindi mo siya tinapat kanina, mag-U prime ka para lang itapat mo yung kanya-kanyang mga kulay. Okay? So, yun lang muna, no? Sana, madali lang naman, sundan mo lang ng mabuti. Pangalawa, wag kang malilito. Ayan. Okay, so mga ka-Rubik's, ganun lang ang pagbasa ng ating algorithms, no? Wag ka lang malilito. Yun lang yun. Oo. Ang nakakalito, prime, tsaka yung ikot niya. Kung clockwise ba o counterclockwise, no? Kasi magkasalisi, no? Okay, so magkasalisi, ibig sabihin yung front, back, up, down, left and right. Oh, left and right. <laughs> Baliktad. Okay, so yun lang muna mga ka-Rubik's at maraming po salamat sa mga suporta nyo. At mag-iingat po palagi. Bye-bye.